Hello guys, I'm cooking 2 kilo spaghetti for my teammates. Ayan. So, Virginia, usually ang ginamit natin na mga ingredients. At saka, meron tayong dalawang lata ng meat sauce. Tsaka mag-add tayo ng half kilo na pork or giniling. Ayan. So, meron tayong condensed, tender juicy yung gamit natin na hotdog. At saka, meron tayong evaporated milk. So, mag-start tayo cooking, cooking, guys. Ayan. So, na-fried ko na yung hotdog natin. Ayan. So, igisa natin yung mga bombay at saka garlic. Bago natin idagdag yung mga beef natin saka ground pork. Allow na mag-brown, guys. Before i-add yung pork natin na giniling at saka meat sauce. Okay, job is <laughs> siya yung nagkagod ng cheese.
I'm Maxim. Mabasa akong teacher makita sa akon sa video.
Okay, that you're doing good. Ah? Ayan, so almost cooked na siya, guys. Kumukulo-kulo na, low fire lang to. Ayan.
I'm gonna wash my hands.
Sarap to guys kasi yung daming meat. Ayan. Daming sauce. Yan ang gusto ko sa spaghetti, maraming sauce.
Wala ni buhok. Wala.
So, mag-add tayo dito ng konting cheese. Ang ganda ng pagkasa ni Job sa cheese. So, mag-add tayo ng konti guys para masarap yung lasa. Ayaw ni Job kasi bawasan yung cheese niya. <laughs> Ayan, masarap pag may nakamix dito guys.
Pa, i-drawing sa kanan
Ayan, so turn off na natin guys.
akong crush bala sa kanan.
Tsaka i-mix natin mamaya pag medyo ano na guys.
Uy, hindi na ka magamit ano. Dara. Ano yung color?
Sa salt pala guys, nag-add lang ako ng 1 teaspoon lang guys. Kasi mga kuha natin, ano na yan eh. Nakatimpla na yan eh. Para hindi siya maalat.
Uy, ang color sa paa na.
So, i-ano nyo na lang later guys. Para hindi maalat yung ano nyo, spaghetti nyo. Okay?
Sa singer.
Ayan, so ito na yung 2 kilo spaghetti. Super sarap guys. Ayan, yummy, yummy.
Yan, so tamang-tama lang yung mga kuha natin guys, ingredients. So kung gusto nyo i-follow yung ingredients ko guys, medyo nakatipid tayo doon. Sa 2 kilos guys, that is 1,000 pesos. Appeal na yung mga lamas natin. Lahat na yun guys. Yan, meron pa tayong sobra dito guys. So, ayan. Alright, thank you so much guys for watching. Follow lang ng luto ni Mommy Raylunasulit page. At saka yung YouTube channel natin guys, ibalik natin Mommy Raylunasulit Hobbies and Business Tips Channel. Thank you guys. Amping!